Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ito ay sumisimbolo ng enerhiya, kasiglahan, at katalinuhan. Sa araw na ito, magagamit mo ang iyong likas na tapang upang harapin ang anumang pagsubok. Ang numerong number 3 ay magdadala sa iyo ng swerte sa komunikasyon, kaya gamitin ito upang ipahayag ang iyong mga ideya. Ang numerong number 8 naman ay magdadala ng katatagan sa iyong mga plano. Taurus, ang kulay green ang magbibigay ng katiwasayan sa iyong araw. Ito ay sagisag ng kasaganahan, kaginhawaan, at positibong enerhiya. Makakatulong ito upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay, lalo na sa larangan ng pananalapi. Ang numerong number 30 ay magpapalakas sa iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba, habang ang numerong number 27 ay magdadala ng tamang pagkakataon upang mapalawak ang iyong kaalaman. Gemini, ang kulay yellow ang magdadala ng kasiglahan sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng sigla, pakikisalamuha, at pagkamalikhain. Sa araw na ito, maging bukas sa mga bagong ideya at makinig sa mungkahi ng iba. Ang numerong number 25 ay magbibigay ng magandang daloy ng enerhiya sa iyong trabaho, habang ang numerong number 19 ay magdadala ng inspirasyon upang mas mapabuti ang iyong mga plano. Cancer, ang kulay silver ang magdadala ng malinaw na pananaw sa iyong araw. Ito ay sumasalamin sa emosyonal na koneksyon, proteksyon, at intuitibong pag-iisip. Sa araw na ito, pakinggan ang iyong damdamin at bigyang pansin ang mga taong nagpapahalaga sa iyo. Ang numerong number 14 ay magpapalakas sa iyong kakayahang magdesisyon, habang ang numerong number 6 ay magdadala ng kapayapaan sa iyong tahanan. Leo, ang kulay gold ang magbibigay ng liwanag sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng tagumpay, tiwala sa sarili, at lakas ng loob. Sa araw na ito, ipakita ang iyong kakayahan at huwag matakot sa hamon ng buhay. Ang numerong number 1 ay magdadala ng bagong simula at inspirasyon, habang ang numerong number 27 ay magbibigay ng swerte sa iyong mga pinaplanong proyekto.
Virgo, ang kulay blue ang magpapalakas ng iyong konsentrasyon at pagiging organisado, ito ay sumisimbolo ng katiwasayan, katalinuhan, at kalinisan ng isipan. Sa araw na ito, pagtuunan ng pansin ang mga bagay na dapat ayusin sa iyong buhay. Ang numerong number 16 ay magpapalakas ng iyong kakayahang makipagtulungan sa iba, habang ang numerong number 29 ay magbibigay ng kalinawan sa iyong mga plano. Libra, ang kulay pink ang magpapalambot ng iyong damdamin at magdadala ng positibong enerhiya. Ito ay sagisag ng pagmamahal, balanse, at harmonya sa buhay. Gamitin ito upang mapanatili ang magandang relasyon sa iyong paligid. Ang numerong number 20 ay magpapalakas ng iyong kakayahang makinig at umunawa, habang ang numerong number 8 ay magdadala ng swerte sa iyong mga gawain. Scorpio, ang kulay maroon ang magpapalalim ng iyong determinasyon sa araw na ito. Ito ay sumasalamin sa matinding damdamin, tapang, at kapangyarihan. Gamitin ito upang mapanatili ang iyong focus sa mga mahahalagang bagay. Ang numerong number 15 ay magdadala ng positibong pagbabago, habang ang numerong number 29 ay magpapalakas ng iyong kakayahang lampasan ang anumang pagsubok. Sagittarius, ang kulay green ang magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Ito ay sumisimbolo ng kaalaman, espiritualidad, at inspirasyon. Gamitin ito upang makahanap ng bagong direksyon sa iyong buhay. Ang numerong number 23 ay magdadala ng kasiyahan at pagkamalikhain, habang ang numerong number 7 ay magbibigay ng gabay sa iyong mga desisyon. Capricorn, ang kulay brown ang magdadala ng katatagan sa iyong araw. Ito ay sumasalamin sa pagiging praktikal, responsibilidad, at seguridad. Sa araw na ito, pagtuunan ng pansin ang iyong mga obligasyon at siguraduhin ang iyong mga plano ay matibay. Ang numerong number 14 ay magbibigay ng organisasyon sa iyong gawain, habang ang numerong number 28 ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga pinaghihirapan. Aquarius, ang kulay blue ang magdadala ng sariwang pananaw sa iyong buhay. Ito ay sumisimbolo ng pagkamalikhain, kalayaan, at bagong simula. Sa araw na ito, maging bukas sa mga pagbabago at huwag matakot sa mga bagong oportunidad. Ang numerong number 1 ay magdadala ng bagong simula, habang ang numerong number 25 ay magbibigay ng kasiglahan at paglalakbay sa buhay. Pisces, ang kulay pink ang magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong damdamin at malikhaing isipan, ito ay sumisimbolo ng katahimikan, kasiyahan, ng pag-iisip, at inspirasyon. Sa araw na ito, bigyang halaga ang iyong emosyon at huwag matakot ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang numerong number 2 ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa ibang tao, habang ang numerong number 6 ay magdadala ng kapayapaan at pagmamahal sa iyong paligid.